Yes, hello, good morning, mga kalaki. Welcome to my vlog. For today's video, mga kalaki, kita mo ani, mga kalaki. Nagluto ko karon og pork menudo. O, di ba? So karon wala na ko gi-video, so sa sugod pa man, mga kalaki, kay maglisod man ko. So karon ako na siya gilunod ang mga patatas, green beans and kanang carrots, mga kalaki, no. So naa ni siya tomato paste and tomato sauce. So ang wala pa nako nalunod ani, mga kalaki, kay ang naatay ano di, mga kalaki, natay hotdog. So nya taod dilunod na nako ang hotdog. Then naatay atay. So gigisa na nun ako daan ang atay, mga kalaki, no. So dili pwede nga ilunod nako daan ang atay kay ma-overcook man siya, mga kalaki. Dili pwede ma-overcook ang atay kay maano man siya, magahi man siya, mga kalaki. Kabaw mo, mga kalaki, ang nagdaog lami sa menudo kay ang atay. O di ba? Lami kayo pag naa siya atay, mga kalaki, no. So mao na siya, mga kalaki. Hope kanang ma-enjoy mo sa akong video, mga kalaki. Og salamat sa akong mga customer, no. Sa mga customer nako nag-order sa akong pork menudo. Thank you kay tanan, no. So kapila na ako ka beses nagluto og pork menudo, mga kalaki. So hurot jud tanan, no. So mao ni taud-taud ako na ni ilunod ang hotdog, mga kalaki, kay dapat man gyud ni siya na siya hotdog. So ako na ilunod ang hotdog, o di ba? So lami kay na siya, mga kalaki, no. Basta na kumpleto ang pork menudo, lami jud kay siya. So naa ang hotdog, mga kalaki. So taod-taod ako na ilunod ang atay. So dili pwede nga ma-overcook ang atay, mga kalaki, no, kay magahi man gud. Nakasuway ko nagluto kani, mga kalaki. So ang atay gilunod nako dayon. So hala, nagahi man siya. So na may customer nag-ingon nga lami kuno ang pork menudo nako pero ang atay kuno gahi. So karon pa ko naka-realize di ay nga dapat di ang atay ilunod ra siya kung hapit na gyud siya maluto, mga kalaki, kay kung ma-overcook siya, mugahi man ang atay, mga kalaki. So dili siya pwede gyud nga idugay gyud siya sa kay luto naman to daan. Ako na to gigisa daan, mga kalaki. So karon taod-taod ako na ilunod ang atay, mga kalaki. So kabaw, mga kalaki, ang atay ang nagdaag lami sa pork menudo, o di ba? So shout out ko sa tanang mga followers nako sa pagsuporta ninyo nako. Then thank you kayo sa always nga pag-react ninyo sa akong video. Then shout out sa family nako sa Mindanao. So hope nga okay lang mo diha, then amping mo permi. Salamat pod sa akong mga followers. Thank you, thank you very much. Happy kay ko sa tanan sa akong mga followers, no. Happy jud ko. Salamat and God bless to all, guys. Hope na enjoy mo sa akong video og hope nga dili mo magsawa sa pagsuporta nako. Bye. God bless.